Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Nadulas o sadyang inamin po ni Representative Quimbo na wala umanong flood control na na-implement sa Marikina City. Si Quimbo po ay congressman na ng Marikina at siya rin po ang sinabihan ni Vice President Sara sa umano'y stick to plan na ginagawa po nila sa pagtuligsa ng budget ng Office of the Vice President. Sa maikling salita, kasama po umano itong si Quimbo sa propaganda laban po kay Vice President Sara. At ang kanyang kagustuhan na alam mo na, na gusto niyang mapahiya po itong si Vice President Sara sa pagdinig ng budget noong nakaraan, eh mukhang sa kanya nangyari. Dahil nag-utal-utal, nag-ang-ang ito at nagluluding ito. At akalain mo, mga kababayan po natin, nilaglag po si Marcos Jr., si Tambaloslos, at sinabing wala talagang na-implement na flood control sa Marikina. So nasaan ang budget ng 5,500 na naka-allocate sa Marikina? O, mga kababayan, ala, Quimbo, yari ka dito. Mukhang matatanggalan ka ng generous allowance. Patay tayo dyan.
Merong nagkaroon ng isang master plan for Metro Manila na nilabas noong 2012. Pero kung titignan natin ngayon, kung nasaan na tayo pagdating sa plano na yan, ay marami doon na medyo hindi natupad. Nagkaroon ng paglihis doon sa original plan. Kaya tingin ko kailangan balikan at this point in time.
Okay.
I share your frustration, Your Honor, Madam Speaker. At tingin ko ang NEDA
Nangyari kay Quimbo, mga kababayan po natin?
<laughs> Naman at this point in time ay nung kami ay nag-uusap,
Mukhang tinablan ng konsensya, mga kababayan po natin, si Quimbo pagkatapos ma-expose po ang kanyang mga milyones na halaga ng bag at relos. Nako, patay tayo dito. Mukhang ilaglag na rin itong si Tambaloslos. Ba, mukhang kakanta po itong si Quimbo, no? Patungkol sa kanilang ginagawang propaganda at pandaraya sa kaban ng bayan. Ala.
Sila naman ay handa nilang balikan yan. And of course, siyempre sa ngayon ay ayan, binabantayan talaga natin ang mga flood control projects.
Goy.
Base din sa mga ibang hearings, katulad ng COA, ang isang major problem is yung mabagal na pag-implement. Kasama dyan ang delays at low fund use.
Mukhang naglo-loading ngayon si Quimbo. Talaga ba matalino ito, mga kababayan po natin, no? So babantayan daw po umano, sabi ni Quimbo, itong flood control. Ba, napakarami pong babantayan nyo po, Representative Quimbo, na flood control. Dahil meron po tayong 5,499 na natira na flood control. So lahat po yan, babantayan nyo. Ang dami po yan, ma'am, ha? Kasi supposed to be is 5,500 po yung flood control. Kaso minus 1 na, kasi nabangga po ng barko, sabi ni Marcos Jr., ang isang flood control sa Navotas. Di ba? So ang tanong natin ngayon dito kay Representative Quimbo, kasama po ba ang inyong distrito sa Marikina na nabigyan ng allocation sa 5,500 na flood control sa taon, dito na lang tayo sa taong 2024. Mayroon pong budget na 244 billion. Magkano po yung na-allocate sa inyo, Representative Quimbo? At bakit walang implementation? Huwag niyong sabihin na hindi po kayo napartihan, kaya wala po kayong implementation at binabantayan nyo.
Yan ang naalala ko sa ibang hearing. Kaya sa tingin ko baka kailangan natin tanungin yan sa DPWH.
Okay.
Pero pagdating dito sa DBCC, as an issue para sa DBCC, tingin ko yun ang dapat bantayan ng DBCC, yung
Puro ka bantay-bantay.
Pag-monitor ng master plan and at the same time yung
Halatang kulang po sa paghahanda itong si Quimbo. Mukhang busy ata si Quimbo sa kakadelete ng mga negatibong comments at pambabatikos sa kanyang Facebook account.
Yung pagkakaroon ng master plan para sa buong bansa. Kasi sa pagkakaalam ko, meron lang na-adopt para sa Metro Manila. Pero pagdating para sa buong bansa, meron lang kasing river management plans para sa buong bansa. So meron tayong 18 river management plans and for each of those, merong flood control chapter, kumbaga. Pero pag sinasabi mong isang buong master plan for flood control para sa isang bansa, sa ngayon wala pang ganon.
So, walang ganon. So saan napunta yung budget? Walang master plan, may proposal, may budget. Eh saan napupunta? Kasi walang in-implement, pero may budget, walang master plan. So saan napupunta yung budget?
Yan po yung imbestigahan mo na lang siguro, Representative Quimbo. Kaysa nakatutok kayo ngayon kay Vice President Sara kasi madadali po kayo dyan. Lalong-lalo na po sa inyong nasasakupan dyan sa Marikina. Naku po, no? Hahanapin talaga ng tao dyan. Asaan yung parte ng Marikina sa 5,500 na flood control? Kahit sabihin natin 5 or 10 lang na flood control sana para sa Marikina. Naku po, hahanapin yan sa'yo. Kasi pinunduhan po yan ng 244 billion. At mula nang umupo itong si Marcos Jr., ha, ay halos umabot na po ng mahigit 700 billion ang pinondo sa flood control. Pero wala na, napa-implement. Ano nangyari? Mayayari ka dyan. Ah, okay lang sana kung sabihin mo walang plano, walang flood control. Kung walang budget, eh may budget po yan. Paano nyo ipapaliwanag? So dapat ito ang inyong imbestigahan. Di ba? Kasi kapag nagsasalita ka, obvious na obvious na parang nagluluding ka, napapaisip ka, iniisip mo kung tama ba ang sasabihin mo, mapapahama ka ba? O talagang mapapahama ka? O talagang matatanggalan ka po ng generous allowance? Naku po, mukhang kalahati na lang yung makukuha mo sa iyong bayad sa ginawa mo kay Vice President Sara. Dahil dyan, bahala ka dyan, Quimbo. Ha?
Yan ang pwedeng tignan ng DBCC. 97.6 million. And for basic infrastructure program, which would include evacuation centers na kailangan na kailangan natin ng mga binabaha, Your Honor, 184 million.
Flood control. Evacuation center, binabaha.
So, itong mga facilities na to ay masasabi natin naman na very useful, lalong-lalo na sa mga binabahang mga lugar, Madam Speaker.
Laki ha. Masasabi nyo mapakinabangan. <laughs> Yan nga yung problema eh. Kasi po, yung lugar na may evacuation center ay binabaha. So, mapakinabangan din pala kung walang ulan. <laughs> So, yan po mga kababayan po natin, ano, umamin din itong si Representative Quimbo. Ayan ha, hindi po yan accusation. Hindi lang po yan galing sa pinangako ni Bangag na may 5,500 na flood control. Galing sa kanyang katotohanan yan. Ngayon, inamin mismo ni Quimbo na wala talagang implementation sa Marikina ng 5,500 flood control. Ibig sabihin, kahit patchy-patchy, wala pala sa Marikina. Kaya hindi pala tayo magtaka, mga kababayan po natin, na yung Marikina ay laging lubog sa baha. So ngayon, kung walang plano, walang implementation, oh, nasaan napunta yung pera? Dapat nyo ipaliwanag yan dahil ang taong bayan nag-aantay, naghahanap po sa sagot. At hindi po makakalimutan ng taong bayan tuwing umuulan, sabihin nila, ayan, flood control, flood control naman kayo. Eh, ano nga hanapin namin? Eh, wala naman talaga. Kaya natin hinahanap kasi pera po yan ng taong bayan. Pera po natin lahat yan, kaya kailangan nating hanapin sa taong may hawak ng pondo at nagpapa-implement nitong mga proyekto. Okay? Yari ka, Quimbo.